Manatili pong naka-update sa mga pinakabagong pagbabago tungkol sa inyong S S S at G S I S pension benefits. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang panibagong batas sa pensyon na nakatakdang ipatupad ngayong Disyembre twenty twenty-five na siguradong may malaking epekto sa inyong matatanggap na pensyon. Kung kayo man ay kasalukuyang pensioner o naghahanda pa lamang para sa inyong retirement, mahalaga na malaman ninyo ang mga pagbabagong ito para masiguro ang maayos na kinabukasan pagdating sa inyong finances. Bago tayo magsimula, huwag makalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa regular na updates tungkol sa government benefits, pension news at financial tips. Ing notification bell para lagi kayong mauna sa aming weekly uploads. Ang inyong suporta ay napakahalaga upang makagawa kami ng mas marami pang impormatibong videos para sa inyong lahat. Welcome back! Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na may direktang epekto sa milyon-milyong Filipino pensioners pati na rin sa mga future retires. Kamakailan ay inanunsyo ng gobyerno ang limang bagong pagbabago sa pension system na magbabago sa paraan ng pag-process at pag-claim ng S S S at G S I S pensions. Napakahalagang malaman ninyo ito upang maprotektahan ang inyong mga benepisyo. Ang mga bagong regulasyon ay opisyal na ipapatupad simula ngayong Disyembre twenty twenty-five, kaya't siguraduhin ninyong tapusin ang video upang hindi ninyo mamiss ang mahalagang impormasyon. Unahin natin ang pinakamalaking pagbabago na ipinatutupad sa parehong S S S at G S I S pension system. Naipasa ng Philippine Congress ang Pension Modernization and Security Act of twenty twenty-five, kung saan ipinapakilala ang isang bagong digital verification system para sa lahat ng pensioners. Simula Disyembre twenty twenty-five, lahat ng pension recipients ay kailangang magparehistro sa Unified Government Pension Digital Portal, U G P D P. Ito ay malaking pagbabago kumpara sa dating proseso at ang hindi pagrehistro ay maaring magresulta sa delay o temporary suspension ng pension payments. Ang good news ay layunin ng bagong system na ito na puksain ang fraud at matiyak na ang tamang pensioner lamang ang makakatanggap ng kanilang benepisyo ng mas mabilis at mas maayos. Sa ilalim ng system na ito, kinakailangan lamang ng isang beses na biometric registration sa alinmang G S I S o S S S branch. May tatlong buwang registration period simula Disyembre twenty twenty-five hanggang Pebrero twenty twenty-six. Pagkatapos magparehistro, makakatanggap ang pensioner ng isang digital pension I D na gagamitin sa lahat ng future transactions at verification requirements. Malaking tulong ito lalo na para sa mga senior na hirap bumiyahe para mag-personal appearance, lalo na yung mga may health or mobility issues at pati mga pensioners na nasa ibang bansa. Ang ikalawang malaking pagbabago naman ay ang pagpapatupad ng Automatic Pension Adjustment and Inflation Protection Program.
kung saan magkakaroon ng regular pension increase batay sa inflation rate na magsisimula ngayong Disyembre twenty twenty-five. Sa ilalim ng batas na ito, ang pension benefits ay otomatikong ia-adjust basis sa inflation rate ng bansa upang mapanatiling protektado ang tunay na halaga ng pensyon ng mga retirees. Isa itong malaking pagbabago kumpara sa dating sistema kung saan kinakailangan pa ng hiwalay na batas bago magkaroon ng pensyon increase na minsan ay inaabot ng ilang taon bago maipatupad. Ngayon, mas mabilis at mas regular ang magiging adjustments. Ang bagong adjustment mechanism ay ipatutupad quarterly at ang unang automatic increase ay nakatakda ngayong Disyembre twenty twenty-five. Ang adjustment rate ay kukunin mula sa average inflation rate ng nakaraang tatlong buwan. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, hindi na kakailanganin ng pensioners na maghintay ng approval mula sa Kongreso para lamang sumabay ang kanilang pensyon sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Gayunpaman, may inilagay na limitasyon upang mapanatiling balanse ang sistema. Ang increase ay hindi bababa sa two percent at hindi rin hihigit sa seven percent kada quarter. Tuloy tayo sa ikatlong malaking pagbabago, ang pagpapatupad ng Survivorship Benefit Enhancement Act na magsisimula ngayong Disyembre twenty twenty-five. Layunin nitong mas palawakin at pataasin ang tulong na ibinibigay sa mga naiwang asawa at dependent children ng mga pumanaw na pensioners. Sa lumang rules, napakaliit ng support na natatanggap ng kanilang families. Ngunit sa bagong batas, tataas ang survivorship benefit mula fifty percent pataas sa eighty percent ng original pension amount. Hindi lang yan ang age limit para sa dependent children na maaaring tumanggap ng survivorship benefits ay itinaas mula twenty-one tungo sa twenty-five years old. Basta't sila ay nag-aaral pa, may dagdag na provision din para sa mga legally separated or divorced spouses. Ngayon ay mas malinaw na ang guidelines tungkol sa tamang hati ng benefits, lalo na kung may multiple dependents. Ang layunin nito ay matiyak na patas at malinaw ang distribution para sa lahat ng kwalipikadong beneficiaries. Ang ikaapat na malaking pagbabago ay ang Overseas Filipino Workers Pension Integration Act na magsisimula ring ipatupad ngayong Disyembre twenty twenty-five. Sa ilalim nito, magkakaroon ang mga O F Ws ng mas flexible at mas magagandang options pagdating sa kanilang pension, contributions at future retirement benefits. Lilikhain ang isang special pension category para sa O F Ws upang mabigyan sila ng oportunidad na maghulog ng mas mataas na contribution kapalit ng mas malaking pensyon pagdating ng retirement. Mahalaga ang batas na ito dahil kinikilala nito ang natatanging financial situation at pangangailangan ng ating mga kababayang nagtatrabaho abroad.
Sa bagong sistema, maaaring mag-top up ng additional voluntary contributions ang O F Ws na tutumbasan ng gobyerno ayon sa itinakdang rate. Ang dagdag na contributions na ito ay ilalagay sa isang special investment fund na pamamahalaan ng S S S o G S I S depende sa membership ng O F W. Ipinapakilala rin ng batas ang mas mataas na flexibility sa contribution payments para sa mga O F Ws. Ngayon, maaari silang pumili kung gagawin ang kanilang payments quarterly, semi-annual o annual sa halip na traditional na monthly contributions lamang. Anong ikalima at huling malaking pagbabago ay ang Digital Pension Payment Modernization Act na magiging epektibo ngayong Disyembre twenty twenty-five. Layunin ng batas na ito ang kumpletong digitalization ng pension payments at pagpapakilala ng bagong payment options para sa lahat ng pensioners. Sa ilalim ng bagong sistema, ang magkakaroon ng mga pensioner di pagpipilian na matanggap ang kanilang benefits sa pamamagitan ng iba't ibang digital channels tulad ng mobile wallets, online banking at iba pang fintech platforms. Kasama rin dito ang mga enhanced security measures para maprotektahan ang mga pensioners mula sa fraud at scams. Lahat ng digital payment platforms ay required na magpatupad ng multi-factor authentication at regular security audits. Bukod dito, makakatanggap ang pensioners ng real-time notification sa bawat transaction para mas malinaw ang kanilang pension movements at mas madali ang monitoring. Para sa mga maaaring mangamba sa paggamit ng digital system, naglaan ang gobyerno ng Comprehensive Assistance Programs. Nagtatag ang G S I S and S S S ng help desks at support centers sa lahat ng branches para tulungan ang mga pensioners sa smooth transition. Libre ang mga training sessions para matutunan at magamit ng tama ang bagong digital systems. Magkakaroon din ng Special two forty-seven hotline para sa technical issues or anumang concerns. Mahalagang maunawaan na ang mga pagbabagong ito bag malalaki ay ginawa upang mapabuti ang pension system, magbigay ng mas mataas na security at mas malaking convenience sa beneficiaries. Gayunpaman, ang hindi pagsunod sa digital registration at verification requirements ay maaaring magdulot ng payment delays or suspension, kaya't essential na maging updated at kumilos sa loob ng itinakdang deadlines. Para sa kasalukuyang pensioners, kinakailangan na agad na ihanda ang lahat ng necessary documents, kasama ang current pension I D, valid government-issued I D at proof of residence. Maaari ring magtalaga ng authorized representative sa pamamagitan ng special power of attorney, lalo na kung may mobility issues or health concerns.
Para sa mga future pensioners at current contributors, nangangahulugan ito na kailangan niyong suriin at posibleng i-adjust ang inyong contribution strategies. Ng mas maraming flexibility at options para sa pagpapalago ng inyong pension fund, lalo na sa mga bagong O F W provisions at digital payment systems. Nire-rekomenda rin na makipag-consult sa mga G S I S or S S S representatives upang malinaw ninyong maunawaan kung paano maaapektuhan ng mga bagong batas ang inyong future benefits at kung ano na mga hakbang ang maaari ninyong gawin upang ma-maximize ang inyong pensyon. Tandaan na ang implementation ng mga bagong regulasyon ay gradual at ang iba't ibang bahagi ng mga batas ay magkakabisa sa magkakaibang petsa. Mahalagang bantayan ang mga deadlines at siguraduhin masunod ang lahat ng requirements sa loob ng itinakdang timeframes. Bagamat nangako ang gobyerno ng malawakang information campaigns, mas mainam pa ring maging proactive sa pag-intindi at pag-adapt sa mga pagbabago. Bago natin tapusin ang video, mabilis nating i-recap ang mga implementation dates. fifteen Digital Verification System one, Automatic Pension Adjustments December twenty Enhanced Survivorship Benefits. December third twenty-five O F W Pension Integration. December thirteen, twenty twenty-five Digital Payment Modernization. I-mark ang mga petsang ito sa inyong calendar at siguraduhin kumpletuhin ang anumang required actions bago dumating ang deadlines. Iing pagbabagong ito ay nagre-representa ng malaking modernization sa ating pensyon system na naglalayong magbigay ng mas mataas na security, convenience of value para sa lahat ng pensioners. Bagamat maaaring nakaka-intimidate ang transition, ang long-term benefits ng mga reform na ito ay sulit sa inyong effort. Ang S inyong pension benefits ay tuloy-tuloy at walang interruption. Salamat sa panonood ng napakahalagang update na ito. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel, hit ang notification bell para manatiling updated sa mas maraming videos tungkol sa government benefits, financial planning at retirement tips. Nandito kami upang tulungan kayong manavigate ang mga bagong pagbabago at masecure ang inyong financial future. Abangan din ang aming susunod na video kung saan mas malalim nating tatalakayin ang bawat bagong batas at magbibigay ng step-by-step guide para sa compliance.